Na andyan pa rin po ang ating issue sa Muslim Terrorist Group. Na andyan pa rin po ang CPP, NPA, NDF. Ay ba, ito po'y mahigit na na 5 dekada, to be exact 55 years. Ay gusto ba po nating ipapasa natin sa susunod na salinlahi ang problemang ito? Hindi po. Tugunan na natin yan. Tapusin na natin para tayo ay safe, no? Safe ang eskwelahan, safe ang lipunan, safe ang komunidad, dahil hindi po lahat ng problema ay kaya natin tugunan dahil napakaliit lamang po ng pondo natin. Para po sa 2024, ang confidential out of the 5.7 trillion ay 4.3 billion. Ang intelligence are 4.9 billion. So napakaliit po para natin hindi tingnan ng maayos kung saan gagamitin at ano ang nasa national interest. Kasi po yung national interest defines the priorities sa budget. Tandaan po nyo ha, ang Pilipinas, 18th in the Global Terrorism Index noong 2023. Ano pong ibig sabihin yan? Domestic issues. Okay? Domestic issues po ang tingnan natin bago natin tingnan ang sa labas. Kasi hindi po tayo makakatayo bilang bansa kung ang ating internal security ay problemado. Yan po munang mga West Philippine Sea, tsaka na muna natin tingnan yan dahil wala pa tayong lakas eh. Ayusin po muna natin ang ating internal security at dyan po, napakahalaga ng CIF.